Hello, kamusta po kayong lahat? Welcome po sa aking vlog. Akwaba po sa inyo. Ngayon, pupunta po kami ng Accra kasama po si Bea at saka si Blue. So ayan, tingnan niyo naman po si Blue.
Hi.
Ayan, are you happy we're going somewhere?
Yeah.
Yeah, so igagala lang namin siya kasi ilang araw na rin kaming hindi nakakalabas or mag-isang buwan na kasi nga December, so wala kaming day off. So ngayon lang kami nagka-day off ulit. So medyo matagal-tagal na rin. Inshallah maging okay naman yung biyahe namin papuntang Accra. So di po namin alam punta kami Osu or Labone or kung saan man. Pero ayan, may alas tres na ng hapon dito. Uh, ngayon lang kami nagka-time para lumabas ulit. Inshallah maging okay naman yung labas namin. Are you happy?
Yeah.
Are you excited?
Yeah.
Where's your sunglass?
Yo.
Why are you not wearing it?
It's coming.
Uh, see? Who's Pogi?
Me.
You're Pogi?
Yeah.
Why are you wearing mask?
Because I'm like.
Ayan, gusto niya mag-wear ng mask kasi daw. <laughs> Para yung alikabok daw hindi daw mapunta sa kanya. So, you're not feeling hot? So, ayan. Bibiyahe na po muna kami and samahan niyo kami. Nakaabot na nga kami dito sa may Osu para lang makagala. Naghahanap kasi kami ng ginto para kay Be. Pumunta rin kami muna dito sa may Morgan Jewelry kasi tinanong namin kung saan nga yung Mahmoud Jewelry na ito kasi hindi namin alam at saka first time namin bumili. Pagkatapos namin bumili ay pumunta na rin kami dito sa may Labone kasi si Blue gusto makita ang kanyang Tito Nat na mukhang bibig niya at lagi na lang niyang sinasambit. Nakikita niyo naman medyo busy talaga yung Cyper Zone. Pagkatapos dito na lang naglaro si Blue sa may play zone. Dito lang kasi talaga pwede ang mga bata maglaro. Meron din sila ditong bowling, laser tag, at saka mini golf kung saan pwedeng pwedeng maglaro ang mga bata at saka young at heart. Actually, sa panahong ito is marami talagang taong pumupunta dito. Family day nga talaga kasi dito ngayon. Makikita nyo naman halos lahat nag-i-enjoy. Marami rin nga talagang mga taong pumupunta dito. Naglaro rin kami ni Blue nito. Hindi ko alam kung anong laro to pero nag-enjoy kaming dalawa, lalo na si Blue. Natalo niya nga ako dito sa larong ito. Akala ko nga hindi niya alam pero ayun pala, mas magaling pa pala siya kaysa sa akin. Enjoy na enjoy naman siya habang naglalaro niyan at saka wala rin kasi siyang masyadong kalaro sa bahay kasi nasa kwarto lang siya magdamag. Pagkatapos namin maglaro nito ay ayun, nagpahinga na rin siya. Nagmerienda rin siya ng saglit. Pagkatapos naman yan ay dito na naman siya pumunta sa may trampoline. Ayan, nakikita niyo naman, talon ng talon, super enjoy siya. Kasi sabi niya na miss niya daw pumunta nga dito sa may play zone dito sa may Labone para daw maglaro din dito sa trampoline na ito. Maraming mga batang naglalaro pero syempre hindi niya masyadong kilala at hindi niya mga kaibigan. Mag-isa lang siya ngayon. At ayan, meron din nga dito mga iba pang laro katulad ng itong sasakyan-sasakyan nito.
Hindi ko nga alam kasi ang manibela nito is sira na ata kaya hindi makontrol ni Blue. Pero nag-enjoy naman siya. Ayan, nakikita nyo, Playzone ang pangalan. Actually, pangalawang branch na ito ng Playzone dito sa may Accra. Meron din sila sa may Spintex. Ito nga yung daanan papasok at palabas dito sa may Playzone. Napakaganda at napaka-cool ng kanilang design. Pagkatapos namin sa Playzone ay pumunta na kami dito sa may The Outlet. Naghahanap kasi ako ng sapatos na pwedeng gamitin sa pangtrabaho. Naghanap din ng tsinelas si Be at hinanapan din namin ng damit si Blue. Actually, na- nakasale sila ngayon at ang dami namang pwedeng pagpipilian. Ngayon lang. Alam nyo naman, dito sa Ghana, mga ganyang gamit ay may kamahalan. Kaya nahirapan din akong bumili. Pinag-isipan ko ng maayos. Ayan si Blue, enjoy na enjoy. Tinitignan kung ano yung suot or yung pwede niyang bilhin na sapatos. Ayan, nagsusukat na muna ako ng sapatos. Yan yung sapatos na nakita ko na pwede kong gamitin sa pangtrabaho or sa panglakad naman pwede rin. Yung sa kaliwa, yan talaga yung sapatos kong binili sa Pilipinas. Pagkatapos, ito si Blue, pinapipili ng damit na gusto niya. Marami kasi siyang gustong gu-, piliin pero isa lang talaga ang pwede naming bilhin sa kanya ngayon. Kaya pinapili siya kung itong sa kaliwa or kung yung sa kanan. Yan, medyo nalilito talaga siya. Ito daw, itong daw yung sa kaliwa yung kanyang bibilhin. Sabi nga nung isang sales lady na Filipina, dalawa na lang daw ang kanyang bilhin. Pagkatapos namin namili, ay nagbayad na rin kami kasi hindi na kami magtatagal dito kasi nako, napakamahal, baka maubusan kami ng pera. Ayan, yan na yung pamili namin. Sapatos, tsinelas at saka damit ni Blue lang. Pagkatapos lumabas na rin kami kasi nagutom ako. Pumunta lang kami dito sa may Oriental. Malapit lang din sa Palace sa may Labone. Pumi-, umorder lang kami dyan ng kung ano. At saka pumunta na rin kami dito sa Melcom sa may Spintex. Yun lang, maraming salamat and hopefully nag-enjoy kayo. Bye-bye!